Hello guys, tingnan nyo guys, ah, yung tinanim ko guys na ano, aloe vera. And then, ayan, kamatis. And, ito. Ito yung ano, <clears throat> ano nga yung tawag doon? Kalimutan ko na. Yung ano guys, yung hindi siya pakwan yung isa, yung kulay orange, ano ba yun? Basta yun na yun. Yan, kamatis din. Tapos may luya. Ayan. Tapos ito nga guys, yung ano, yung isa nito. Kalimutan ko yung tawag doon. Ayan. Kamatis din to guys. Tinanim ko. Ayun, hindi ko nalagyan dun sa ano. Ililipat ko sana to. Kaso baka maano na siya. Baka ma, anong tawag dun? Mamatay. Kasi ito nga oh. Maano siya, payat. Hindi kagaya nito yung isa. Yung ano, mataba. Ayan na guys, yung munting hardin ko dito sa Saudi. Ayan na guys. Ayan. Sa sunod dyan, lalagyan ko naman siya guys. Yun, yun mga ano yung lalagyan ko siya. Ito, ano naman to eh. Ayan. Guys, ito nga oh. May ano na siya oh. Diba? Meron na siyang ano, nanganak na siya. Oh, ayun, dalawa. Ito lang yung tinanim ko guys. Ayun, maliit na to. Tapos, tumubo na siya. Ayun, dalawa. Ayan guys.